Puto nga nun.
Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog.
Uy! Uy!
Boy! Shout out! <laughs>
O, anay gaso? Oo.
Ayan guys, punta tayo ngayon uli sa Wilcon. Magkakanbas tayo ng materialis para sa
Lakeview ba?
uh, Lakeview, Taguig.
Lakeview Manor.
Lakeview Manor. Ano ba?
Manor.
Manor. Yan, shout out kay Bay Muni. Yan, Bay Muni oh. Yan oh. Naku po mga kapuso, kahindig-hindig balahibo. Yan, matinding baha kahapon nagaganap sa N C R.
Diyan oh, sa kaya no? Yung lamay Barnlo.
Yan, shout out sa binaha eh, by Robert Taperla.
Oo.
Ayan, binaha sila sa Park seven.
Muntik madala yung kusina niya.
Nasa tabing ilog kasi, dapat lumipat na sa magandang pwesto.
Sa may kundo. Ayun oh, lipat dyan oh, sa Torre Lorenzo.
Mayroong uh, mayroong mapaglilipatan.
<laughs> Torre Lorenzo.
Sa ano daw, lipat sa Lo, uh, Torre Lorenzo.
Ano, ang taas.
May ano si Host, may tagyawat. Ah, uh, kuan, nagbibinata. <laughs> Ay. Hmm. Iyan oh. Iyon, dito tayo sa Pisto. Okay, so, eh, brother, shout out kay brother sa mga kanyang uh, uh, kanyang mga viewers.
Shout out! Yuhu! Miguel Love, shout out. Madam Griselda, shout out. Melio! Oh!
Hello. You know, oh. Ano, mag shout out tayo. Kaso baka may makaligtaan.
Yeah, next video na naman yung iba. Next video.
Yeah, shout out kay Madiskarting nine nine ten, Sixing Madiskarti. At Ma'am Eileen, Ma'am Griselda, Ma'am Joy, Ma'am Ogan, Madam Sistings and Travel Hagato Vlog from India.
Eileen. Madam Things.
Yan, friend, friend, friend.
Sienna na maganda.
Sienna Vlog sa artistahing nasa bukid.
Oh.
Hindi lahat ng maganda nag-artista, ang iba nasa bukid nagtatanim ng mais. Yan. Shout out kay Bay Marlon Maglinti, Bay Ilemi T V Vlog. At kay
Ah, abot pala dito baha pala no. Dito, kapon.
uh, Traditional Healer ng Taguig. At kay Tatay Asyong.
Si
Yan sa kanyang mister ni, ni Gladys.
Cisco International, shout out.
Bye Tuto Butsoy. Shout out.
Toto Butsoy, kumusta na kaya ang channel ni Toto Butsoy?
Yun oh.
Dito, ang lalim dito kahapon. Dito, abot dito.
Hmm?
Abot dito dito. Uh, lugar na yan, ano.
Hanip Buhay. Hanip O F W.
Ayun oh. Buti di nadala.
Uy, may baha dito.
Di nadala yung bako.
Oh.
Saan kang saan ang tubig?
Shout out kay Bay Marlon, oh.
Ha? Taas pala.
Oh, ang tindi pala ng baha dito.
Grabe no. Doon ako, na-stuck ako doon sa ano eh. Sa may Chico.
Shout out kay Bay Marlon, oh.
Hmm, di, ma, di, di makatawid.
Shout out. <laughs>
Dito oh, ang lalim. Buti di nadala tong bako na to.
Teresa Francisco, shout out. Pilam Queen. Jing Vlog. Jing Mix Vlog. Yun, oh. Meron tayong C C T V.
Dito, lalim to dito. Abot to dito. Hanggang hanggang doon.
Mm-hmm.
Makdo. Ayun oh. Hanggang
F B twenty-three Mix Vlog. Shout out. By Inting Buting Ting, mga kabuting ting natin dyan. Iyan, mayroon tayong C C T V. Iyan, oh. Arangkada na, pa C five.
Bilang tiro, hey. Gulang, way line.
Iyan, oh.
Dito si ano, si contractor na ano.
Oh. Shout out kay Bay Bini, Amay Bay. I'm Milad T V, shout out. G the Filipina. At kay Kuya Storm, shout out. Sir Mike and Venus, shout out. Shout out Kagawad Official. Shout out kay Uwa Channel T V.
Tony.
Shout out kay Inday Rinrin Channel.
Ren Ren.
Bill Official, Me Update. Shout out by G T Rewinding, shout out by G T Ma'am Love Channel, One Day T V, Sangkay Me Vlogger, Sangkay Merly Bobis, by John Trap Trapelia, Taperla, Ronnie T V ng Canada, at Laking From D ng Canada, shout out. Shout out kay Sir Onyok, uh, Discover, Discoveries.
Shout out.
Shout out Sir Boathouse ng Bohol, Boathouse Family. Shout out Sir Cisco International. Yahoo, uha, hi, Mister G P R here. Shout out Sir Benjamin Official. Shout out Pics and Review ng Ormoc.
Adoy, adoy, adoy.
Ormoc Leyte. Uh, bye bye Leyte. Hanggang sa susunod na lang guys, na naman ang ating shout out. Pasensya na sa mga hindi na shout out.
Kaya na. Next, next video na po.
Next video na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.